Nagpautang ka, pero ayaw ka ng bayaran. Ang sabi sa'yo, magdemanda ka na lang. Wala naman daw nakukulong sa utang. Tama ba yun? Depende. Welcome to MYLawIQ. Ako po si Attorney Jeremiah May Belgica. Ang sinabi po ng ating konstitusyon sa Section 20, Article 3, no person shall be imprisoned for non-payment of debt. Ang ibig sabihin po na to ay hindi ho pinahihintulutan po ng ating saligang batas na ang taong hindi makapagbayad ng kanyang utang ay ikulong. Bakit mo nga naman ikukulong ang isang tao na nasa katinuan ng kanyang isip na kung meron namang pera, magbabayad, pero sa kinasamaang palad, sa pagkakataon na yun ay hindi ho siya makapagbayad? Dapat siguro kaawaan siya. Kaya ang sabi po ng konstitusyon, hindi mo yan pwedeng ipakulong. Pero meron nga bang mga pagkakataon na kung saan ang isang tao na nangutang ay maaari po siyang kasuhan at ipakulong? Meron naman po. Ang una sa mga pagkakataon na yan ay yung tinatawag na pang-iestafa. Sa Article 315 po ng Revised Penal Code, doon po nasasaad na kung saan ang ibang tao po na nangungutang ay nangungutang na meron po talaga masamang balaki na hindi ho magbayad. Kapag ganyan po ang inyong ginawa, kayo po ay maaaring kasuhan ng kriminal at maaari po kayong ipakulong. Hindi dahil sa ikaw ay hindi makapagbayad ng utang, pero dahil ikaw ay isang manloloko o estafador. Kaya po tandaan po natin, pag tayo po'y mangungutang, napakahalaga po na ang intensyon mo sa simula pa lang, ikaw ay magbayad. Pero kung ikaw ay mapapatunayan sa korte na nung ikaw ay nangutang nung umpisa pa lamang na walang intensyon na magbayad, ikaw ay siguradong maaaring makulong sa kasong estafa. Ang pangalawang pagkakataon naman po na kung saan ang isang taong may utang ay maaari pong itong ikulong ay yung dinatawag po na kaso ng pagtalbog po ng tseke. Ikaw naman po ay maaaring ikulong dahil ikaw ay nagpatalbog ng tseke o nag-issue ng tseke na walang pondo, o ikaw ay nag-issue ng tseke na kung saan bago ma-withdraw po ng isang tao ng iyo pong inisyuhan ng tseke ay ipinasara niyo na po ang inyong account. Kayo po ay maaaring kasuhan sa ilalim po na tinatawag na Batas Pambansa 22 o Bouncing Checks Law. Ang batas po na ito ang siyang nagpoprotekta sa ating banking and financial industries para siguraduhin na ang pag-i-issue po ng tseke ay hindi po basta-basta mamaliitin o ito po'y sisiguraduhin nila na ito po'y siniseryoso at hindi po basta-basta lamang ginagamit na kung saan-saan. Ang iba pa hong mga pagkakataon na kung saan ang taong may utang ay maaari pong ikulong ay Ang paglabag po sa Trust Receipts Law at katulad din po yung paggamit po ng credit card at pagtakbo po pagkatapos niyo itong gamitin. Ilan lamang po ito sa pagkakataon na ang tao po na may utang ay maaari pong kasuhan. Pero tandaan po natin, sila po ay kinukulong hindi dahil sila ay hindi makapagbayad ng utang, pero dahil sila po ay nanloloko o dahil sila po ay nag-issue ng tseke na hindi ho nila sinigurado na may pondo. Well, yung ibang mga bagay po na yan ay mahabang usapin at maaari po natin talakayin sa iba pa pong mga episodes. Kaya mga kaibigan, tandaan po natin, bagamat wala hong pwedeng ikulong dahil sa utang, tayo po dapat ay lagi pong maging maingat pa din dahil kung ikaw man ay hindi makasuhan ng estafa or ng BP22 case, ikaw pa rin po ay pwedeng kasuhan ng civil case. At basta ho kaso sa korte, mahirap, mahaba, nakaka-depress, nakakalungkot, magkaka-wrinkles ka sa iyong mata at ikaw ay hindi <laughs> makakatulog. Kaya hanggat maaari, maging tapat tayo sa ating mga affairs, sa ating pong mga ginagawa, ginaganapan. Dahil po, mahalaga po ang may alam tayo sa batas. Dahil mahalaga po ang may MYLawIQ. Ito po si Attorney Jeremiah May Belgica.